Kumusta kayo, mga kapamilya? May napakagandang balita ako para sa lahat ng mga senior citizens at mga pensioner dito sa Pilipinas. Narinig nyo na ba ang latest announcement ng SRA tungkol sa 1,000 pension increase na ilalabas na nila ngayong June 2 at 25? Hindi ito fake news. Hindi ito clickbait. Ito ay official announcement na pwedeng magbago ng buhay ng milyon-milyong mga Pilipinong matatanda. Ako si Pangalan, Pension Consultant na tumutulong sa mga senior citizens na ma-maximize nila ang kanilang mga benefits sa loob ng mahigit 10 taon na. Sa video na ito, hindi lang natin pag-uusapan kung kailan talaga magiging available ang pension hike na ito, kundi pag-uusapan din natin kung paano nyo pwedeng ma-maximize ang lahat ng mga benefits na deserve nyo mula sa SSS at iba pang government agencies. Alam nyo ba na maraming mga senior citizens sa Pilipinas ang hindi nakakakuha ng full benefits na dapat nila makukuha? Hindi dahil hindi sila qualified, kundi dahil hindi nila alam na may mga additional benefits pala silang pwedeng makuha. Nakakalungkot na maraming mga lolo at lola natin ang naghihirap pa rin sa kabila ng mga years na nag-contribute sila sa ang pension system sa Pilipinas ay may maraming layers. Hindi lang yung basic pension na natatanggap nyo monthly. May mga additional benefits, may mga healthcare coverage, may mga death benefits para sa pamilya at marami pang iba. Ang problema, hindi lahat ng ito sinasabi sa atin ng mga ahensya na ito. Kailangan nating maging proactive. Kailangan nating alamin kung ano talaga ang mga karapatan natin. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo, step by step, kung paano nyo maklaim ang lahat ng benefits na deserve nyo. Ipapakita ko rin sa inyo ang mga dokumentong kailangan nyo, ang mga proseso na dapat sundin, at ang mga common mistakes na dapat iwasan. May mga concrete examples din ako na ibabahagi na nagpapakita kung gaano kalaki ang difference na pwede nyong makuha. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, sana ay i-like nyo at i-share sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at kamag-anak na senior citizens din. Ang knowledge sharing ay napaka-importante, lalo na pagdating sa financial security. I subscribe din sa channel na ito para sa mas maraming tips tungkol sa pension, healthcare benefits, at iba pang importante para sa aming mga senior citizens. Together, matutulungan natin ang isa't isa na makakuha ng dignified retirement na deserve natin lahat. Una sa lahat, pag-usapan natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng 1,000 pension hike na ito at bakit ito napaka-importante para sa lahat ng mga pensioner sa buong Pilipinas. Ang pension increase na ito ay parte ng pangalawang tranche ng pension reform na nagsimula noong at 24 at ang timing nito ay strategic dahil tumugma ito sa pagtaas ng cost of living sa buong bansa. Hindi ito simpleng dagdag lang sa existing pension ninyo. Ito ay recognition ng government na ang current pension amounts ay hindi na sapat para sa basic needs ng mga senior citizens na iyon.
Ang Social Security System ay ang primary pension provider para sa mga private sector employees sa Pilipinas. At ang kanilang pension computation ay base sa average monthly salary, credit at sa number of years na nag-contribute ang isang member. Pero ang maraming hindi alam, ang pension ay hindi lang limited sa basic monthly pension. May maraming additional benefits na pwedeng makuha ng mga qualified members at ang problema ay hindi lahat ng ito ay automatically na grant. Kailangan pa ring mag-apply, kailangan pa ring mag-submit ng mga requirements at kailangan pa ring sundin ang mga specific procedures. Halimbawa, may tinatawag na 13 re-month pension na ibinibigay ng every December. Ito ay equivalent sa 1 month pension na natatanggap nyo at ito ay automatic na ibinibigay sa lahat ng qualified pensioners. Pero may iba pang benefits na hindi automatic tulad ng minimum pension guarantee. Kung ang computed pension ninyo ay mas mababa sa minimum amount na set ng SSS, may karapatan kayong makakuha ng adjustment para ma-meet ang minimum threshold. Ang problema, maraming pensioner ang hindi alam na may karapatan sila dito kaya hindi nila na-claim. Isa pang malaking advantage ng membership ay ang healthcare benefits through PhilHealth. Maraming senior citizens ang hindi realize na ang kanilang IADA membership ay automatically qualified sila sa certain PhilHealth benefits. Ito ay malaking savings sa medical expenses, lalo na ngayong napakataas ng mga hospital bills sa Pilipinas. Ang mga regular checkups, maintenance medications at emergency treatments ay pwedeng macover partially o fully ng PhilHealth depende sa specific condition at sa level ng coverage. Pag-usapan din natin ang GS para sa mga dating government employees. Ang Government Service Insurance System ay may iba't ibang pension scheme compared sa RS at usually mas mataas ang benefits na makukuha dito. Pero tulad ng Miss S, maraming G-pensioner ang hindi fully aware sa lahat ng benefits na available sa kanila. May mga additional allowances, may mga healthcare benefits, may mga educational assistance para sa mga dependents at marami pang iba na hindi commonly known. Ang isang malaking misconception na nakikita ko sa mga senior citizens ay ang pag-think na ang pension ay fixed amount na hindi na pwedeng madagdagan. Mali ito. Ang pension system sa Pilipinas ay designed to be responsive sa changing economic conditions at may mga mechanisms na in place para sa regular adjustments. Yung mga pension increases tulad ng 1,000 hike na ito ay parte ng regular review process na ginagawa ng mga government agencies para ma-ensure na ang pension amounts ay naka-align sa current cost of living. Pero hindi lang sa government pension tayo dependent. Maraming mga senior citizens ang may mga private retirement funds may mga insurance policies, may mga investment accounts na nag-accumulate through the years. Ang secret ay yung proper coordination ng lahat ng ito para ma-maximize ang total retirement income. Hindi ito competition between different sources of income. Ito ay collaboration para ma-achieve ang comfortable retirement lifestyle. Ang isa sa mga biggest challenges na kinakaharap ng mga pensioner ngayon ay ang inflation. Ang 2,000 pension noon ay hindi nakatumbas ng 2,000 ngayon in terms of purchasing power. Kaya ang mga pension increases tulad nito ay hindi luxury. Ito ay necessity para ma-maintain ang standard of living ng mga senior citizens. Ang government ay aware dito at kaya may mga ongoing programs para sa regular pension adjustments. Gusto ko ring i-address ang concern ng maraming senior citizens tungkol sa sustainability ng pension system. Maraming naririnig natin na ang NYA at SSS ay may financial challenges at may mga takot na baka hindi masustain ang pension payments sa future. While legitimate ang mga concerns na ito, important din na ma-understand natin na ang mga government agencies na ito ay may contingency plans, may mga reform measures, at may mga backup systems para ma-ensure ang continuity ng pension payments. Ang modernization ng pension system ay isa sa mga priorities ng current administration. Ang digitalization ng processes, ang streamlining ng requirements, ang improvement ng customer service, lahat ng ito ay designed para gawing mas accessible at mas efficient ang pension services para sa mga senior citizens. Ang mga online applications, ang mobile apps, ang automated processing systems, lahat ng ito ay tumutulong para mas madaling ma-access ng mga pensioner ang kanilang benefits. Pero syempre, hindi lahat ng senior citizens ay comfortable sa technology. Kaya important din na may mga traditional channels pa rin na available. Ang mga RIARA branches, ang mga satellite offices, ang mga mobile service units. Lahat ng ito ay continuing na nag-ooperate para sa mga senior citizens na mas comfortable sa face-to-face transactions. Hindi naman kailangan na maging tech-savvy para ma-access ang mga pension benefits. May mga options para sa lahat. Isa pang importante aspect ay ang estate planning. Maraming senior citizens ang hindi nagplan para sa kanilang beneficiaries in case of death. Ang ATIS ay may mga death benefits na available sa mga qualified beneficiaries. Pero kailangan properly documented ang mga beneficiaries para ma-avoid ang mga complications later on, ang mga funeral benefits, ang mga survivorship pensions, ang mga lump sum benefits. Lahat ng ito ay available pero kailangan proper documentation at preparation. Ang healthcare planning ay equally important. Ang PhilHealth benefits ay malaking tulong pero hindi ito comprehensive. Kaya maraming senior citizens ang nag-invest sa private health insurance para ma-supplement ang government coverage. Ang key ay yung proper balance between government benefits at private coverage para ma-achieve ang comprehensive health protection.
Let me share sa inyo ang story ni Tita Rosa, isang 6.8-year-old retiree na nakakuha ng significant increase sa monthly income niya after discovering na may mga unclaimed benefits pala siya. Si Tita Rosa ay naging private school teacher for 35 years. At akala niya ay yung basic laro, pension lang ang makukuha niya. Pero after proper assessment, na-discover namin na qualified pala siya sa teacher's pension, sa additional healthcare benefits at sa mga other allow na hindi niya alam na available. In total, naging almost double ang monthly income niya compared sa akala niyang makukuha niya lang. Ganito din si Kuya Pedro, isang dating government employee na nag-retire as a casual worker. Akala niya ay hindi siya qualified sa benefits dahil casual employee lang siya. Pero after checking, na-discover namin na nag-contribute pala siya sa for certain periods at qualified siya sa proportionate benefits. Hindi man siya makakakuha ng folded suspension pero may significant amount pa rin na makukuha niya na hindi niya alam. Ang mga stories na ito ay hindi isolated cases. Maraming senior citizens sa Pilipinas ang may mga unclaimed benefits na hindi nila alam. Ang problema ay lack of information, lack of proper guidance at sometimes lack of confidence na mag-inquire sa mga government agencies. Pero ang mga benefits na ito ay karapatan nyo. Hindi ito charity. Hindi ito favor. Ito ay resulta ng mga contributions ninyo through the years. Ang pension system sa Pilipinas ay continuously evolving. Ang mga recent reforms, ang mga technology improvements, ang mga policy changes, lahat ng ito ay designed para gawing mas favorable sa mga pensioner ang overall system. Ang 1,000 increase na ito ay isa lang sa mga upcoming improvements. May mga pipeline pa na mga reforms na mas malaking impact pa sa pension amounts. Important din na ma-understand natin ang role ng family support sa retirement planning. Ang pension ay foundation ng retirement income pero hindi ito standalone solution. Ang family support, ang community involvement, ang part-time income opportunities, lahat ng ito ay pwedeng mag-contribute sa overall financial security ng mga senior citizens. Ang community programs ay malaking tulong din ang mga senior citizen discounts, ang mga free services para sa elderly, ang mga community health programs. Lahat ng ito ay additional savings na pwedeng ma-allocate sa other needs. Ang mga local government units ay may mga specific programs din para sa senior citizens na resident sa kanilang area. Sa pagtatapos ng discussion na ito, gusto kong i-emphasize na ang pension planning ay hindi nagtatapos sa pag-retire. Ito ay ongoing process na requires regular review, regular updates at regular adjustments depende sa changing circumstances. Ang 1,000 pension increase na ito ay good news pero hindi ito end point. Ito ay stepping stone towards better financial security para sa lahat ng mga senior citizens sa Pilipinas. Yeah.